Uh, magandang gabi po sa inyong lahat po mga kababayan. Ako po si Eugene Nicodemus, uh, taga Center Alberta dito po sa Canada. So, uh, una-una, magpapasalamat ako sa lahat ng tao na nagsuporta sa ating Pangulo, sa mga vlogger, lahat ng uh, mga uh, ibang instrumento na gaya ng mga ano natin ngayon, gaya ng S M N I. So, ang sabihin ko po ngayon, uh, dahil uh, birthday ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, uh, Mayor, Congressman, former President Roa Rodrigo Duterte, happy eightieth birthday po. Sana po at may mga darating pang maraming birthday na abutin sa iyong buhay dahil ang dami mo pong napatulong sa amin at saka mga pwede mo pang gagawin. So ang masabi ko tungkol kay uh, former President Roa Rodrigo Duterte, dahil isa po akong taga Davao sa Pinas, nasaksihan ko po ang lahat ng kabutihan at saka inaayon doon sa ano ng ating bayan. Yung mga drugista, mga kriminal, mga rapist po, talagang nagsialisa nung time po na nandun na po siya sa Davao. Siya po nagiging uh, mayor po natin. So, sa Pilipinas po, na-recognize po ang Davao na isang city, uh, city po sa buong mundo. Nung time na po na siya pong namuno. So may mga balita dati na hindi daw city city. Yan po ay uh, dahil nung uh, hindi pa siya po ang uh, mayor doon sa, sa aming bayan po. So isa po ako napapatunay po na ang daming ginawa ni Rodrigo Roa Duterte po dahil po napaka ano ng aming bayan. Safe na safe kahit mga babae po maglakad ng uh, dis oras ng gabi na galing sa trabaho, nakakauwi po sila ng safe po. Then, uh, ang pangalawa po, sabihin ko po dahil sa nangyari sa kanya sa ngayon, uh, dinala siya po sa I C C.
Maraming maraming salamat.
So, uh, pagkatapos nung uh, Senate hearing po, uh, together with uh, Imee Marcos, our uh, Senate, uh, so doon po lumalabas na po yung paghuli kay uh, Pangulong Roa Rodrigo Duterte po.
Maraming salamat, Inday. Tunay na mga po ba kayo? Isama-sama
Uh, yung nilabas nila po na sabi nila na warrant of arrest ay hindi po siya warrant of arrest.
Ayan, maraming maraming salamat po uh, kanilang talento na kanilang, na kanilang ibinahagi po sa ating uh, gabi nito.
Siya po ay isang diffusion order lang po. Yun po yung uh, hawak-hawak nila nung time na hinintay nila po si President Roa Rodrigo Duterte po galing sa Hong Kong.
Mga kasama, ay huwag po sana muna kayong um, uwi, huwag muna kayong aalis kasi mamaya meron po tayong group picture.
So, ano po ang diffusion? Base po sa sabi ni uh, Senator Harry Roque, ang diffusion po ay isa lang request sa ating bayan.
Group picture po na naka-t-shirt lang po tayo lahat.
So, ibig sabihin, hindi po siya galing sa Interpol.
Opo.
White and green po.
Kasi pag sabihin natin sa
Opo.
Tapos, reminder ko lang po yung mga basura po natin, may garbage bag po tayo dun sa harap.
Interpol, yun po ay isang uh, red alert notice po na umaayon din po at sumusunod doon sa uh, Article fifty-nine ng uh, uh, Rome Statute po ng I
Para mamaya pag tayo medyo malinis-linis naman ang space natin.
Okay.
C C.
So, busog na po ba ang lahat?
Ang dami pong uh, mga uh, karapatan ni Pangulong Roa Rodrigo Duterte.
Wala pa pong problema.
Po doon sa Rome Statute ng uh, Article fifty-nine, pero hindi po yun nila pinakita at hindi nila ina-emphasize po.
Okay! Kuya, before that, Kuya, I'd like to thank also sa mga lahat na uh, nandito ngayon. Tapos mention ko lang po yung parang naging major donation po aside sa bawat isa-isa, bawat isa, bawat isa po.
Kahit nung time na inano na nila si uh, Pangulong Roa Rodrigo Duterte, ang immediate family member po na sabihin natin si Vice President Sara Rodrigo Duterte, hindi po siya binigyan ng chance na makausap at makita yung tatay niya.
Sorry po. So, mention ko lang po si Kuya Sapa R A. Siya po talaga yung nag-volunteer na magbayad sa venue po natin.
Sabi ni uh, former President Marcos na siya yung uh, anak niya at saka magiging uh, attorney niya.
Okay! Kuya! Maraming salamat. Tapos may tulong po talaga sa akin na L J, kailan na kayo mag-rally kasi mag-donate ako ng lechon.
Pero talagang hindi nila pinagbigyan. Dahil doon hindi ayaw nilang ma makita at saka na ano yung uh, hawak-hawak nila po ay hindi po uh, isang uh, warrant of arrest.
Sabi ko Kuya Ariel. Maraming salamat po. After that, may tinanggap po ng ating lechon from Brenda and Friends.
Isa po siyang diffusion order.
So, I think from Mackay also.
So, kaya sinasabi nga ng iba kahit si uh, Attorney Medialdea, yan niya po sabi sa manifestation niya po sa doon sa I C C na isa po siyang uh, simple kidnapping.
Maraming salamat. May isang nag-donate ng lechon. Hindi na po niya, ah, ano na po daw, silent donation, no? Pasensya na po. Pero pinag.
So, yun po yung uh, ano namin.
Tapos, of course, sa lahat ng nagbigay, yung mga uh, nagdala ng pagkain, yung volunteer, salamat, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
So, lahat, lahat po tayo, alam natin anong nangyari sa Pinas. Yung pagdala sa kanya ay isa pong illegal, isinakay sa isang private na aeroplano po.
Especially po, yung nakipag-switch pa talaga ng work para lang makapunta ngayong gabi po.
So ito po yung panawagan ko sa buong uh, mundo, sa mga Pilipino all around the world po, na sana huwag tayong uh, huminto sa pag uh, sa panawagan na ibalik siya sa ating Pilipinas.
Yes! Thank you po! Kasi kahit may mga donation po, mga pagkain kung wala kayo, hindi po successful po.
Okay po, salamat po sa inyong lahat.
Dahil po ang I C C ay hindi naman po yan sa, sa ano sa Pilipinas at saka hiwalay na po tayo sa I C C since twenty nineteen po.
At saka, mga kasama, may ano lang po ako, pakiusap. Ah, kung pwede, pwede po, isa lang po yung sigaw natin.
Si uh, Pangulong Roa Rodrigo Duterte po ang nagpapakancel niyan.
Yung ah, Duterte lang po, at saka yung I am not not out.
Kaya wala talaga silang karapatan na dakipin ang ating ang, ang ating Pangulo na dalhin doon sa I C C kasi wala na silang karapatan base doon po sa Rome Statute po na uh, mga uh, dapat na mga gagawin nila na at saka yun yung mga palisiya nila na dami silang uh, marami silang nilabag na batas.
Hindi natin po i-ano yung ah, iba, yung kasi yung D D S. Kasi po, ah, pag isisigaw po natin, magiging ah, may iba po yung ano, ah, interpretation ng iba, di ba po ba? Kasi pag isisigaw natin yung D D S, yung, yung dinig po nila para po iba.
So ang para sa Pilipino po, wag po tayong uh, magpapaloko kung ano yung mga uh, mga sa mga mga bias media po na lumalabas ngayon sa atin.
Di po ba? Magiging iba po. Di ba, hindi ko na lang po i-mention. Magiging iba sa uh, pandinig ng iba.
Kagaya ng uh, yung sa G M A po, yung sinasabi nila na pumunta raw si Duterte at saka nag-apply ng uh, asylum doon sa China.
Yan po. Kaya isa lang po yung sigaw natin, yung Duterte at saka I am not, uh, I'm not a Filipino or nothing.
Isa pong kalukuhan yun, isa pong fake news.
Yan lang po. Wala na po iba kasi po.
Ang uh, embassy mismo ng China, sila yung nagsabi na walang application na asylum po kay President Roa Rodrigo Duterte.
Eh, alam naman natin, hindi natin maano yung iba. I-post ko yan. Hindi po ako, hindi po ikaw, hindi po sila.
Kinonfirm na po yung pagpunta niya sa Hong Kong ay isa lang pong uh, private vacation.
May iba. Pag i-post ko yun, iba na, ano, mapandinig.
Alam niyo, nakikita niyo naman sa Hong Kong na nag-speech siya at the same time,
May may ibang mababasher po.
Okay.
So, yan lang po.
alam niya po na sinasabing uh, meron na siyang uh, warrant of arrest galing ng I C C.
Ah, okay, add ko lang po, special mention po natin yung mga taga-Taylor po.
So yung warrant of arrest na yun ay hindi po warrant of arrest.
Imagine that thirty-five.
Isa po siyang diffusion order. So yan po, pero dahil nasa power sila, kaya nilang nagawa yung mga gusto nila.
Dito ngayon, pagdating namin dito, nandito yung taga-Taylor.
So, para sa akin po, sa, sa mga mga fake medias, so kailangan po
Sila pa yung nalala. So, service po yung
At saka yung nagalit, eh, kalimutan.
tayo manood doon sa mga vlogger po, sila Banateros, Banat By, S N N I, kasi sila yung pong nagsasabi ng, mga, ng katotohanan at saka kung ano pong nangyayari ngayon.
Kasi mga Duterte yan eh, ba? Di po ba?
So, panawagan ni uh, President Rodrigo Duterte na huwag po natin pabayaan ang P D P Laban, lalo na po sa matumatakbong uh, senatorial candidate po natin. Unang-una, sa mga naalala ko na po, si Pastor Quiboloy, siya po yung uh, uh, founder po ng S M N I, pero pinaklose nila po dahil at saka naglabas sila ng ano na pinapakulong nila. So, lahat ng mga aligasyon na yun, po, wala pong, walang pawang katotohanan po. Nais lang nilang maisara ang katotohanan sa publiko. So, ang ibang uh, mga senatorial po, uh, si uh, Jimmy Bondoc, si Marcoleta, at saka iba-ibang uh, mga po na under ng P D P Laban, huwag po natin pabayaan sila po.
Share na naman siyang talent para sa ating mahal na Pangulong Duterte. Si
Ang panawagan ko po ay vote straight tayo dahil tayo po ay hindi uh, nagpapawalang uh, kibo sa mga nangyayari ngayon. As I'm saying, sa damit ko po, we are not a Filipino for nothing. We can do anything and everything that we want because we are in a democracy.
Sa salita ng Braso.
We have a freedom of speech. So hindi po tayo nila kayang kontrolin kung ano yung dapat natin sabihin.
Nandito po ako para i-clear yung justice for our vice, uh, ex-president, former president.
Kasi ang sa atin, as a Filipino citizen, ang, ang kinabukasan po ng Pilipinas ang ating pong basihan.
Doon po, on ako, hindi sa
So maraming salamat po. Hey!